Ano ang naiisip mo kapag iniisip mo ang langit? Naniniwala ka ba sa isang lugar na tulad nito? Kung oo, maaari mo bang isipin ito bilang isang kaharian na puno ng maningning na liwanag at musika, kung saan ang mga koro ay nagpupuri sa Diyos sa gitna ng kagandahan at mga kahanga-hangang disenyo? Iniisip mo ba ito na pinalamutian ng kumikislap na ginto, pilak at maraming mga mamahaling bato? Ang ganitong pananaw ay maaaring may katotohanan, ngunit hindi ito ang buong kwento. O baka naman iniisip mo ang langit bilang ang loob ng isang malawak na korteng simboryo na nakalatag sa kalangitan, sakop ang buong mundo. Habang ang simboryo ay lumalapit sa abot tanaw, parang hindi ito sapat na mahaba, ngunit palagi nitong natatakpan ang buong mundo. Halos lahat ng tao sa mundo ay may sariling konsepto ng langit. Sa pagsusuri ng mga ganitong dakilang ideya, mahalagang tandaan na may iba't ibang parirala upang ilarawan ang langit. Ang mismong salitang langit ay nagpapakita ng pagkakaisa nito. Samantala, ang mga parirala tulad ng mga kalangitan o mga makalangit na lugar ay nagpapahiwatig ng iba't ibang bahagi ng langit na may kanya-kanyang nilalaman at mga kaganapan sa iba't ibang panahon. Sa kanyang liham sa ikalawang Korinto 12:12-4, binanggit ni Pablo, "May kilala akong isang tao kay Kristo na 14 na taon na ang nakalipas ay dinala sa ikatlong langit. Kung pisikal o espiritual, hindi ko masabi, Diyos lamang ang nakakaalam. Ang taong ito ay dinala sa paraiso at nakarinig ng mga salitang hindi masambit na hindi pinapahintulutan o kayang banggitin." Ayon sa talatang ito, mayroong tatlong antas ng langit na magkakapatong at ang pinakamataas ay tinatawag na ikatlong langit. Ang pinakamataas na langit na ito ay inilarawan bilang tirahan ng paraiso at personal na santuwaryo ng Diyos, ang pinakabanal na lugar na umiiral. Mula sa mga ganitong kwento, nagmumula ang ating mga konsepto ng kadalisayan at kabanalan ng langit, kung saan ang mga salitang napakalalim ng kasagraduhan ay hindi maaaring ibahagi sa labas nito. Ang salitang paraiso ay nagmula sa salitang Griego para sa hardin at tumutukoy sa makalangit na hardin ng Diyos.
Ito ang huling hantungan ng lahat ng tunay na nagsisisi at matatag na sumusunod sa landas ng pananampalataya. Sa krus, tiniyak ni Jesus sa nagsisising kriminal na sila ay magkakasama sa paraiso sa araw ding iyon. Sinabi niya, "Sinasabi ko sa iyo, ngayon din ay makakasama kita sa paraiso." Lucas 23:43. Ang ganitong pananaw ng langit ay tumutugma sa damdamin ng marami sa buong mundo. Ang aklat ng pahayag ay nagpakilala ng konsepto na tinatawag na mid-heaven o gitna ng langit, na tila isang mahalagang bahagi kung saan matatagpuan ang iba't ibang makalangit na nilalang. Ang mid-heaven na ito ay detalyado sa ilang mga talata kung saan nagaganap ang dinamikong interaksyon sa pagitan ng mga makalangit na nilalang. Halimbawa, isang talata ang naglalarawan ng isang anghel na dumadaan sa mid-heaven at sumisigaw kahabag-habag, kahabag-habag, kahabag-habag sa mga naninirahan sa lupa dahil sa paparating na mga paghatol mula sa mga trumpeta ng tatlong anghel na hindi pa natutunog. Pahayag 8:13. Sa ibang pagkakataon, may ibang anghel na lumilipad sa mid-heaven na may misyong ipalaganap ang walang hanggang ebanghelyo sa buong mundo, sa bawat bansa at wika. Pahayag 14:6. May isa pang banggit tungkol sa isang anghel na nakaposisyon sa araw na tumatawag sa lahat ng ibong lumilipad sa mid-heaven upang magtipon para sa isang banal na salusalo. Pahayag 19:17. Ang salitang mesoranema na ginamit sa orihinal na tekstong Griego ay tumutukoy sa mid-heaven na ito, na maaring kumatawan sa ikalawang langit, isang natatanging antas kung saan nangyayari ang mga makabuluhang pahayag at pagtitipon. Karaniwang nauunawaan na ang unang langit ay ang nakikitang kalangitan na ating nakikita, isang makalangit na antas na pamilyar sa lahat ng nasa mundo. Kapag pinag-uusapan ang mga naninirahan sa langit na ito at sa iba pang makalangit na lugar, ang terminong madalas gamitin ay mga anghel na nagmula sa salitang Griego na angelos, na nangangahulugang tagapagbalita. Bagamat ang mga anghel ay pangunahing itinuturing na mga banal na tagapagbalita, ang kanilang mga tungkulin ay higit pa sa simpleng paghahatid ng mensahe. Gumaganap sila ng iba't ibang gawain ayon sa utos ng Diyos para sa kanyang banal na layunin. Gayunpaman, hindi lahat ng anghel ay naglilingkod sa banal na layunin. Ang ilan ay masasama, naglilingkod kay Satanas, na may tungkuling isakatuparan ang kanyang mapanirang layunin.
Madalas itong nagiging sanhi ng labanan sa pagitan ng mga anghel na naglilingkod sa Diyos at ng mga nasa panig ni Satanas, na ang ganitong mga labanang makalangit ay binanggit sa mga tekstong biblikal, partikular na sa aklat ni Daniel. Ipinapakita nito na ang ating mundo ay hindi lamang isang larangan ng labanan sa lupa, kundi pati na rin sa mga makalangit na lugar na naglalahad ng malawakang likas na katangian ng labang kosmiko na ito. Ang mga anghel na ipinadala ng Diyos ay may tatlong pangunahing tungkulin. Una, sila ay kumikilos bilang mga tagapagbalita, naghahatid ng mga kautusan at pahayag ng Diyos. Ikalawa, sila ay nagsisilbing mga banal na tagapagtanggol, madalas tawaging mga anghel na tagapagbantay. Ang papel na ito ay inilalarawan sa Mateo 9:10, kung saan nagbabala si Jesus laban sa pagmamaliit sa mga mahihina, partikular ang mga bata. Binabanggit na ang kanilang mga anghel na tagapagbantay ay patuloy na nakakasaksi sa presensya ng Diyos sa langit. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga anghel na ito ay inatasan ng Diyos upang bantayan ang mga batang ito. Sa wakas, may mga anghel na mandirigma na nasasangkot sa mga labang makalangit. Ang mga anghel na ito ay humaharap sa mga puwersang kalaban, madalas kabilang ang mga tapat kay Satanas. Bagamat maraming tao ang naglalarawan ng langit bilang isang lugar ng walang hanggang kapayapaan, katahimikan at pagsamba, mga katangiang maaaring totoo para sa ikatlong langit, ang realidad sa una at ikalawang langit ay tila iba. Ang mga lugar na ito ay inilarawan sa mga kasulatan bilang mga tagpuan ng matinding tunggalian, partikular ang ikalawang langit, kung saan nagaganap ang mga labanan sa pagitan ng mga anghel na naglilingkod sa Diyos at ng mga kaalyado ni Satanas. Ang labang ito ay hindi lamang limitado sa espiritual na kaharian, kundi nakakaapekto rin sa daigdig, kung saan aktibong nilalabanan ni Satanas ang mga Kristiyano sa pamamagitan ng maling paratang at alitan. Ang patuloy na labang ito ay nagtatampok sa masigla at masalimuot na katangian ng mga kalangitan na lampas sa simpleng katahimikan. Sa pahayag 2:10, isang malakas na tinig ang naghayag sa langit. Ang kaligtasan ay dumating, kasama ang lakas, ang paghahari ng ating Diyos at ang kapangyarihan ng kanyang Mesyas, sapagkat ang nag-aakusa sa ating mga kapatid ay ibinagsak, siya na nagpaparatang laban sa kanila sa harap ng ating Diyos araw at gabi.
Inilarawan ng isang anghel si Satanas bilang walang tigil na tagapagparatang ng ating mga kapatid, na palaging naghaharap ng mga paratang laban sa kanila sa harap ng Diyos. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig na si Satanas ay itataboy mula sa langit. Gayunpaman, hanggang sa mangyari ito, malinaw na siya ay mayroon pa ring posisyon sa mga makalangit na lugar, nagkakalat ng nakalalasong paratang laban sa mga tao ng Diyos. Isang susunod na talata ang nagbibigay babala sa mga nasa lupa, ipinapahayag kung ano ang dapat nilang asahan kapag si Satanas ay tuluyang itinaboy mula sa langit patungo sa lupa. Magalak kayo mga langit at ang lahat ng naninirahan sa inyo, subalit kahabag-habag ang mga nasa lupa at dagat. Ang dyablo ay bumaba sa inyo puno ng matinding galit, sapagkat alam niyang maikli na ang kanyang panahon. Pahayag 12:12. Ang mga talatang ito ay naglalarawan ng panahon kung kailan malapit nang matapos ang panahon ni Satanas. Maaaring nalalapit na ang sandaling ito, ngunit hindi pa ito nagaganap. Malinaw na ang mga kaganapang inilarawan ay hindi pa nangyayari. Sa makatuwid, kailangang maging makatotohanan tayo tungkol sa mga patuloy na gawain ni Satanas. Maraming mananampalataya ang madalas na nagsasalita na parabang si Satanas ay naitaboy na sa impyerno, ngunit ito ay hindi tama. Bagamat may dalawang prinsipe ng demonyo na pinangalan ng kamatayan at Hades na namumuno sa impyerno, si Satanas mismo ay patuloy na gumagala sa buong sansinukob. Inihayag sa pahayag 2:29, ang dagat ay ibinigay ang mga patay na nasa loob nito, at ang kamatayan at impyerno ay ibinigay ang mga patay na nasa kanilang pangangalaga, at bawat isa ay hinatulan ayon sa kanilang mga gawa. Ang eksenang ito ay malinaw na inilalarawan sa Job 1:16-7 na nagsasaad, dumating ang araw na ang mga anak ng Diyos ay nagtipon sa harapan ng Panginoon at kasama nila si Satanas. Itinanong ng Panginoon kay Satanas, "Saan ka nanggaling?" Sumagot si Satanas, "Ako'y naglalakad sa ibabaw ng lupa, naglalakbay dito at doon." Isang karaniwang maling akala sa maraming Kristiyano na si Satanas ay nakakulong na sa impyerno, ngunit ito ay hindi totoo. Ang pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng lupa at langit ay nakasalalay sa pagiging makasalanan ng lupa kumpara sa dalisay na kalinisan ng langit. Ang kasalanan ay laganap sa ating mundo, binabawasan ang kabanalan nito habang ang banal na kaluwalhatian ng Diyos ang nagpapabanal sa langit.
Ang Diyos na siyang kagandahan ng langit, ang lumikha ng lupa at ipinagkatiwala ito sa sangkatauhan upang pangalagaan at ikagalak. Gayunpaman, pinili nina Adan at Eva na pakinggan si Satanas sa halip na sundin ang mga utos ng Diyos tungkol sa mga bagay sa lupa. Ang kanilang pagsuway, isang pag-aalsa laban sa Diyos, ay sumira sa kanilang pakikipag-ugnayan sa Kanya, gaya ng sinabi sa pamamagitan ng pagsuway ng isang tao, marami ang naging makasalanan. Roma 6:19 NKJV. Dahil dito, ang mantsa ng kasalanan ay kumalat sa bawat sumunod na henerasyon. Ayon sa kasulatan, tiningnan ng Diyos ang lupa at ito'y talagang masama, sapagkat ang sangkatauhan ay dinungisan ang kanilang mga landas sa lupa. Genesis 6:12. Idineklara sa Isaias 24:5-6. Ang lupa ay nadungisan ng mga naninirahan dito sapagkat nilabag nila ang mga batas, binago ang mga utos at sinira ang walang hanggang tipan. Ang lupa ay nagdurusa, nasugatan ng mantsa ng kasalanan. Ang kasalanan ay tulad ng isang nakakapinsalang sakit, binabaluktot at winawasak ang lahat ng madaanan nito. Ito ay nagbubunga ng katiwalian at kaguluhan, samantalang ang langit ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos. Awit 19:1. Ang langit ay kaharian ng Diyos, Isaiah 66:1. At dahil sa kanyang sukdulang kabanalan at hindi pagpaparaya sa kasalanan, hindi niya maaaring tiisin ang presensya ng kasalanan nang hindi nagbibigay ng hatol. Inilalarawan ng kasulatan ang kadalisayan ng Diyos. Sinasabing, ikaw ay masyadong dalisay upang tanggapin ang kasamaan at hindi mo maaaring tingnan ang mali. Bakit mo, kung gayon, pinapayagan ang mga mapanlinlang at nananatiling tahimik habang ang masasama ay nilalamon ang mga mas matuwid kaysa sa kanila? Habakuk 1:13. Gayunpaman, dahil sa kanyang napakalalim na pag-ibig, nilikha niya ang isang daan upang alisin ang sumpa ng kasalanan, ang pagkakasala na dumudungis sa ating mga puso at sumisira sa ating mundo. Sa krus, winasak ng Diyos ang kasalanan sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo, na ang dugo ang nagpalaya sa atin mula sa mga kahihinatnan ng kasalanan. Siya ay namatay para sa atin, pinasan ang parusang nararapat sa atin, upang iharap tayo na walang dungis sa harap ng kanyang Ama sa langit.
Si Hesukristo ang manunubos ng mundo sapagkat siya lamang ang makakatawid sa pagitan ng langit at lupa. Pinatutunayan ng kasulatan, sa pamamagitan ng pagsunod ng isang tao, marami ang gagawing matuwid, Roma 5:19. Mahirap aminin, ngunit tayo ay isinilang sa kasalanan, pumipili ng kasalanan at nagsasagawa ng kasalanan. Gayunpaman, ang mabuting balita ay ang Diyos ay nagbigay ng paraan para sa ating kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Efeso 2:29, iniaalok ito bilang kanyang dakilang regalo sa atin sa isang tiwaling mundo. Ang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng langit at lupa ay nakasalalay sa katotohanang iniwan ni Hesukristo ang karangyaan ng langit at pumunta sa ating makasalanang mundo para lamang magbigay daan sa ating walang hanggang kaligtasan. Ang gawaing ito ay lumikha ng isang napakalalim na kaibahan sa Diyos sa langit at sa atin dito sa lupa. Sa langit, masasaksihan natin ang maraming kamangha-manghang tanawin, ngunit ang pinakakahanga-hanga ay ang makita ang tagapagligtas ng mundo at ang kanyang kaluwalhatian. Makikita ng inyong mga mata ang hari sa kanyang kagandahan at makikita ang lupaing abot tanaw. Isaiah 13:17. Ipinakita sa atin ni Hesukristo ang isang sulyap nito nang ipakita niya ang makalangit na kaharian at inatasan si Apostol Juan na isulat ang kanyang mga pangitain. Doon, nakita ni Juan ang kordero at narinig ang bawat nilalang sa langit na nagpahayag, sa kanya na nakaupo sa trono at sa kordero ay maging papuri at karangalan at kaluwalhatian at kapangyarihan magpakailanman. Pahayag 6 at 13. Ang ating kalikasan bilang tao ay madalas na nag-uudyok sa atin na mag-isip tungkol sa langit, subalit sa kanyang karunungan, pinili ng Diyos na ibahagi lamang ang ilang sulyap ng kanyang walang hanggang tahanan sa atin. Tunay na hindi sapat ang mga salita ng tao upang ilarawan ang ganoong banal na kadakilaan. Ang kinang ng mga yaman sa mundo ay mawawala sa liwanag ng langit. Inilarawan ito ni Juan gamit ang mga talinghaga. Ang liwanag nito ay tulad ng isang napakahalagang bato, gaya ng kristal na jasper. Ang pangunahing daan ng lungsod ay dalisay na ginto, malinaw na parang salamin, Pahayag 21:21.
Bukod pa rito, ang 12 pintuan ay 12 perlas. Bawat pintuan ay yari sa isang perlas, at ang mga lansangan ng lungsod ay dalisay na ginto tulad ng malinaw na salamin. Dito sa lupa, ang ating mga kalsada ay gawa sa graba at aspalto, at ang ating mga bintana ay simpleng salamin. Ngunit sinabi ni Juan ang tungkol sa mga lansangan na yari sa malinaw na ginto. Mahalagang tandaan na sa langit ang lahat ay binago. Tayo ay binibigyan lamang ng ilang sulyap sa kung ano ang naghihintay sa atin. Ang pag-unawa sa ganoong kagandahan ay mangangailangan ng pagbabagong anyo sa ating makalangit na sarili. Ang mga bagay na malabo sa mundong ito ay magiging malinaw sa kawalang hanggan. Sa ngayon, ang mga ito ay nalalaman lamang ng Diyos. Habang tayo'y naghihintay ng may pagtitiis, hayaang punuin ng mga pananaw ng kagandahan ng langit ang iyong espiritu. Ito ang magpapanatili sa iyo hanggang sa ang iyong mga mata ay ganap na mabuksan. Tiniyak ni Pedro sa mga naghahangad ng langit, tatanggap kayo ng isang maringal na pagpasok sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. 2 Pedro 1:11. Kapag tinanggap niya ang kanyang mga tagasunod, babaling siya sa kanyang Ama at sasabihin, "At ang kaluwalhatian na ibinigay mo sa akin ay ibinigay ko sa kanila upang sila ay maging isa, gaya natin ay iisa." Juan 7:22. Mamasdan natin ang kanyang mga kamay na may sugat ng pako, luluhod sa kanyang paanan at iiyak sa galak, pinupuri ang kanyang kamanghamanghang pangalan. Iyan ang pananaw na ating pinanghahawakan tungkol sa langit. Manalangin tayo, mahal na Amang nasa langit, sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoon Hesukristo, hinihiling namin na pukawin mo sa amin ang kabuuan ng iyong banal na Espiritu. Gabayan mo kami sa pagpapatibay ng aming ugnayan sa banal na Espiritu, mamuhay sa kanyang lakas at gamitin ang kanyang mga kaloob. Jesus, ipinangako mo sa amin, sinasabi, ngunit ang tagapayo, ang banal na Espiritu, na ipadadala ng Ama sa aking pangalan, ay magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at ipaalala sa inyo ang lahat ng aking sinabi sa inyo. Juan 14:26. Turuan mo kaming kilalanin ang aming mga limitasyon sa pag-unawa at magtiwala na ang banal na Espiritu ang may hawak ng lahat ng karunungan. Ipagkaloob mo sa amin ang banal na Espiritu at ang kanyang mga pananaw sa bawat aspeto ng aming buhay. Hinihiling ko ito sa iyong banal na pangalan. Habang ang bawat bagong araw ay sumasaklaw sa dilim, dalhin mo ang kaliwanagan sa aking buhay sa iyong banal na liwanag.
Amang nasa langit, palayain mo ang aking isipan at paginhawain ang aking balisang puso. Ang aking kaluluwa ay tulad ng maalon na tubig, hindi mapalagay at walang angkla. Ipagkaloob mo sa akin ang lakas at malinaw na pananaw upang matuklasan ang aking layunin at sundin ang landas na iyong inihanda para sa akin. Ako'y nagtitiwala sa iyong walang hanggang pag-ibig, Diyos, na alam kong gagabayan mo ako sa dilim na ito. Gaya ng pagbawi ng bukang liwayway sa gabi, hayaan mong ang iyong liwanag ay magdala ng kaliwanagan sa aking buhay. Idinadalangin ko ito sa iyong pangalan. Amen. Mapagmahal na Ama, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyong presensya, naghahangad ng karunungan at lakas mula sa isipan ni Kristo na ipinagkaloob mo sa amin sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu. Bigyan mo kami ng kakayahang malampasan ang bawat hamon at tukso na aming kinakaharap. Hubugin mo ako bilang isang tunay na alagad ni Kristo, gaya ng nasusulat sa 2 Timoteo 1:7, sapagkat ang Diyos ay hindi nagbigay sa atin ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at maayos na pag-iisip. Hubugin mo ang aking isipan upang maging kawangis ng kay Kristo. Banal na Espiritu, manahan ka sa akin at hayaan mo akong patuloy na mamuhay sa iyong presensya. Mahabag ka sa amin, Diyos na Banal na Espiritu. Palakasin mo ako sa gitna ng aking mga pagsubok. Ipagkaloob mo sa akin ang iyong mga hayag na kaloob at hayaan mong mamunga sa akin ang 12 bunga ng iyong Espiritu. O Banal na Espiritu na nagnanais ng kaligtasan ng lahat, liwanagan mo ang lahat ng tao ng kaalaman sa iyong katotohanan. Ipagkaloob mo ang iyong makapangyarihang liwanag at mapagmahal na kabutihan sa lahat, upang iyong maparangalan ang Diyos sa pagkakaisa ng pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Magpadala ka ng mga manggagawa sa iyong aanihin, iyong tunay na pinukaw mo, na bumubuhay sa pusong misyonero ng simbahan. Amen. O Hari ng kaluwalhatian, ipadala mo sa amin ang pangako ng Ama, ang Espiritu ng katotohanan. Hayaan mong ang tagapayo na nagmumula sa iyo ay liwanagan kami at punuin kami ng lahat ng katotohanan gaya ng iyong ipinangako. Amen.